Yan ay barado yung air cooler natin, oh. Kita mo naman yan, oh, umapaw. Buti naman may takip yung motor natin. At naka-off na yung breaker doon. In-off na natin yung breaker. Ano to, yung drain nito, ito. Itong dalawang to, no? Ito yung bali yung drain niya. Yung maliit naman, yun yung tubig supply niya para sa karton. Para lumamig yung mabasa yung karton, hihigupin niya para lumamig. Tapos yun na nga, yung bagsak ng tubig. Yung bagsak ng tubig, yun sa dalawa. Barado siguro yan, kaya umapaw. Kailangan natin na malinisan yan para ano, para hindi siya makaganyan. Kasi sayang yung tubig. Sana hindi siya napasukan yung ano. Yun, dalawa pala, maliban sa isang nakatakip, mayroon pang malaki, no? Yung maliit na takip, mayroon pa ditong malaki. Kaya linisan natin yan. Bubuksan natin yung takip dyan para malinisan.